Kain tayo, guys. Ayan, sino ba sa inyo ang kumakain ng ano?
Hindi pa nakikuha.
Ayan, no. Pusit, dried pusit. Ako hindi. Tsaka ayan, mackerel. Sari-sari ang ating ulam. At saka ayan, corned beef. <laughs> At may noodles. Ayan, sari-sari. Pero hindi sari-saring gulay. Ayan, pero dito ako. Ito yung favorite ko dito. At saka, itong niluto kong chili. Kumakain ba kayo nito, guys? Chili. Super anghang. Samahan natin ng noodles. Masarap to sa noodles. Mas masarap sana pag merong kimchi. Sarap. Ganito mga gusto kong ulam. Ay. Anghang. Nasanay na rin tayo sa maanghang. Anghang talaga. Dati, hindi tayo makakain ng ganito, sobrang anghang. Pero habang tumatagal, nasasanay na lang din. Pag walang kimchi, ito. Pag wala tayong kimchi, ano, chili sauce. Hindi pa ako nakakatikim nito yan. Tikman na natin. Hindi ako kumakain ng ganyan. Kahit yung fresh na pusit, hindi ako.
Wala na. Thank you, guys.